Good morning mga ka-idol. So ngayong araw pala mga ka-idol ay ito ay naglilinis kami dito sa bahay. Yan, naglilinis si Rails Rails dahil ay ito i-dispose na namin to. Baka may mga subscriber tayong mahilig sa mga wooden, mga wood appliances tulad ng ito, ah, anong tawag dito? Lababo, ay lababo. Ah, aparador, tapos meron sala seat, ah, mga nara wood po ito mga ka-idol. Ayan, pi, uh, pwede kayo mag-comment mga ka-idol ha. Yan, linilinis yan ni Rails Rails. Pangit na bata. Ayan. Uy. Si, ano yan, si Roblox. Panay Roblox. Yan oh, panay laro mga ka-idol oh.
Sino? Dami pa rin ah. Pamaayos pa na.
So, ayan. Yan po ang aming mga sala seat. Yan, mga wooden po yan mga ka-idol. Sa mga gusto po mag ano, mag-avail nito, available to mga ka-idol. Ah, ano na mga ka-idol, tawag dito. Pull out na namin to kasi hindi namin madadala.
Nakaganyan lang.
Ayan, so mega mega shout out sa lahat. Uh, maraming maraming salamat po sa inyong pag-subscribe sa aking YouTube channel, no, mga ka-idol. Sa lahat ng mag-subscribe pa sa ating YouTube channel, mega mega shout out. So marami na tayong pull out dito mga ka-idol.
Babalik na kami mga idol. Layo pang silanganan. Ay, pa nga ito. Ano ba ito?
Yan, good morning, good morning po sa lahat.
At mega mega shoutout mga ka-idol. Yung may tiban kang, saan mo linagay kang?
Nandun sa upuan. Bag ni C J.
Saan? Oo. Maglalagay din tayong may tiban dito sa ating stand ng camera dahil ano na to mga ka-idol, kailangan lagyan ng may tiban.
Ito baka may gusto bumili.
I-post mo.
Sa
Marami kaming ibibinta dito mga ka-idol. Oh.
Naubos na nga. Hala! Tatlo pala yung ganito ko.